Maabot sa 9,000 pesos an winalat na danyo sa nangyaring kasulo sa sarong harong sa Barangay Cristo Rey sa banwaan kan Bato, probinsya kan Camarines Sur. Ini matapos na matulpos an harong na gibo sa light material na naging dahilan tanganing daing maisalbar na gamit ang nakaistar digdi. Sa imbestigasyon kan BFP Bato, an napabayaan na kandila sa altar na pagsadiri ni Lola Betty, sarong senior citizen, an piggikanan kan kasulo sa nasabing harong.
Nag-apod po igdi, tapos may nag-igdi pa man pong ano, concerned citizen na taga duman. Kaya responde po agad kami paduman sa ano, sa Cristo Rey.
Tolos man na nagkaigwa nin bayanihan an mga residente sa nasabing barangay na naging dalan para madaling napundo an kalayo, asin dai na makadamay pa nin ibang residensya na nakapalibot sa harong na nasusulo. Katakod kaini, sa liwat na nangapodan an BFP Bato sa publiko na pirming maging alerto sa mga pigbabayaan na mga kandila, orog na kung nagkakaigwa nin brownout.
Po, igdi sa Bato Fire Station, sige man po ang conduct mi ning seminar, bako lang po sa mga school, sa establishment, pati po sa mga barangay. Nag-aano, nag-iikot man po kami sa fire safety awareness po. So, yan po, diyan pig-ano mi po sa mga residente, yan paggagamit kang kandila, dapat pasiguruhan ninda, dai paglalaag duman sa may mga bagay na pwede itong masulo. Ayan. Tapos po yan sa electrical, tapos sa kusina, kapag nagluluto sinda, itong dai dapat pwedeng pababayaan.
Sa ngunyan, para mientras na nakaistar an pamilya ni Lola Betty sa saiyang kataid na kapamilya matapos na dai mapakinabangan an harong na nasulo kan Oktubre 5. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balia.